Magsasagawa naman ng free visual inspection with acetic or acetic acid para sa mga kababaihan ang Santiago City Health Office bilang bahagi ng selebrasyon ng National Women's Month. Ang visual inspection with acetic acid ay mabilis at simpleng paraan para makita kung may mga precancerous na lesion sa cervix. Maaari magkaroon ng sakit na cervical cancer ang sinumang kababaihan na nasa edad 30 hanggang 65 taong gulang na sexually active. Hinihikayat naman ng opisina lahat ng kababaihan na magparehistro sa Barangay Health Center upang mapabilang sa cervical screening sa lungsod ng Santiago. Samantala, gaganapin ang aktibidad sa March 11 sa Centro East Health Center, March 12 sa Patul Health Center, habang sa March 13 naman ay sa City Health Office.
IFM News.